Sarah Lahbati at Richard Gutierrez, kumpirmadong nagkahiwalay na. Sa mundo ng showbiz, maraming pag-ibig ang nasaksihan, ngunit may mga kwentong nagtatapos din ngayon, isang balitang kumakalat ang nagpabigat sa ating mga puso. Si Sarah Lahbati, isang hinahangaang aktres, ay nagbigay ng isang malungkot na balita. Ayon sa kanya, sila na ni Richard Gutierrez ay hindi na magkasama. Matagal na nilang itinago ang kanilang tunay na kalagayan sa publiko. Ngunit, sa huli, naging tapat si Sarah sa kanilang sitwasyon. Marami ang nagtatanong, ano nga ba ang dahilan? Sa ngayon, nananatiling pribado ang mga detalye ukol sa kanilang paghihiwalay. Sa kabila ng pagsubok, ipinaabot ni Sarah ang kanyang pasasalamat sa suporta ng kanilang mga tagahanga. Hiniling niya rin ang pag-unawa at respeto sa kanilang desisyon. Ang balitang ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon sa netizens. Marami ang nagpahayag ng kanilang pag-asa na maayos pa ang lahat sa hinaharap. Sa huli, ang mahalaga ay ang kaligayahan at kapakanan ng bawat isa. Naway mahanap nila Sarah at Richard ang kapayapaan at kasiyahan sa kanilang mga bagong landas.